Bata! Okay ka lang ba? Nasaktan ka ba? Gamutin natin yung sugat mo.
Ayoko, gusto ko si Mama.
Ah, nasan ba yung mama mo? Nandito ba siya?
Di na siya bumalik. Iniwan niya na ako. Di niya siguro ako mahal.
Ah, anong pangalan mo?
Andoy po.
Andoy. Okay. Ganito. Andoy, hindi porket umalis yung mama mo, ibig sabihin nun hindi ka na niya mahal. Sigurado ako merong rason kung bakit ka niya iniwan. Ganito. Bumalik man o hindi, yung mama mo, mahal na mahal ka nun. Hmm? Sigurado ako marami ring nagmamahal sa'yo. At marami pang magmamahal sa'yo. May sasabihin ako sa'yong secret, ha? Sa atin-sa atin lang to, ha? Iniwan din ako ng mama ko.
Talaga po? Hindi po kayo galit sa mama niyo?
Hindi.
Bakit po?
Eh kasi alam ko mahal niya ako. At marami ring nagmamahal sa akin. Sige, ganito na lang. Total, parehas naman tayong iniwan ng mama natin. Gusto mo ba magkapatid tayo ngayon?
Sige po, ate.
Ah, Justine. Justine. Ate Justine. Okay ba yun?
Okay po, Ate Justine.
<laughs> Sige na, kain ka na dun. Sunod ako sa'yo, ha?
Ganda naman ang mga sinabi mo dun sa bata.
Ah, wala yun. Sinabi ko lang sa kanya yun para di na siya umiyak o malungkot.
So, hindi ka naniniwala sa mga sinabi mo?
Hindi. If a mother truly loves her child, she will never leave them.
Because it will damage that kid beyond repair. Mas okay na yun na paniwalain natin sila sa magandang kasinungalingan. Kasi eventually, malalaman din naman nila yung totoo pag tumanda na sila. Ano yan? Bakit ganyan ka makatingin?
Wala.
Annalyn, bakit nga ganyan ka makatingin?
Pakiramdam ko kasi nasasabi mo lang yan dahil hurting ka. Ang swerte mo nga eh. Kasi ikaw, binalikan ka ng nanay mo. At sigurado akong mahal na mahal ka niya.